Ayan, what's up mga kapitbahay? Welcome back sa channel. Ayan mga kapitbahay, ngayon may sasagutin tayo na isang katanungan ng isa nating subscriber. Nagtatanong po siya kung paano nga ba daw ilimit ang pag-access ng pfSense G U I dun sa V LAN or dun sa specific na device para hindi madaling ma-access yung pfSense. Kasi alam naman natin kapag dun sa office or sa mga client natin or dyan sa mga nagbi-business ng mga P P P O E, para pwede natin ilimit, hindi nila ma-access dun sa device nila ang ating pfSense uh, uh, web browser, dun sa web browser nila para hindi nila magalaw. Okay, so paano nga ba yun? Paano natin maiwasan? Paano natin i-block through uh, rules? Ayan, yan yung pag-uusapan natin today, kaya stay tuned mga kapitbahay. Ayun, kung bago ka sa channel ko at saka gusto mo ng mga ganitong video, ayan, stay tuned and subscribe. Huwag niyo kalimutan. Maraming salamat. God bless. Ayan, so ayan, ang katanungan po niya is paano nga ba i-limit to na hindi ma-access dun sa V LAN? So, eto, eto yung pan-testing natin ngayon. Dito muna tayo dun sa home lab natin kasi uh, wala tayo sa office yun. Eto yung pfSense natin. Tapos, eto yung manage switch natin na Cisco. Ayan. Eto, so naka-V LAN yan. Naka-tatlong V LAN yan. Ayan. Magkahiwalay yan. Eto yung C C T V natin. Naka-V LAN din yan. So, ang gagawin natin is ililimit natin ang pag-access ng pfSense na to dito sa ating H R V LAN yan. Itong H R V LAN na, ay ito pala yung H R V LAN natin. Ay ito pala, ililimit natin ang pfSense na to para hindi ma-access ng mga H R people natin or hindi ma-access ang pfSense dun sa V LAN ten na to. Okay? So ayan, so pupunta tayo dun sa P C natin. Ima-manage natin ang rules natin. Ituturo ko sa inyo or ituturo ko dun sa isa natin subscriber paano mo nga ba i-limit para hindi ma-access yung pfSense mo na to dun sa network na V LAN ten or dun sa specific na device. Okay? So ang gagamitin natin is itong home lab natin. Ayan. So dito sa home lab natin, may Cisco tayo. Ah, naka-configure na yan. So ang ituturo ko na lang is kung paano nga ba i-limit sa firewall rules ng pfSense natin. Okay? So ang gagamitin natin, ayan, may laptop tayo dito. Ito mamaya yung pagte-test natin. Ayan. Okay? So ayan siya. Tapos, dun sa P C natin, ima-manage muna natin yung pfSense. Kaya let's go. Ituturo ko sa kanya and kung paano i-limit tong pfSense na to para hindi ma-access ng mga ibang client dun sa device mo. Okay? Let's go. Pupunta tayo dun sa P C natin. Pupunta sa pfSense natin. I-manage natin. Alright, let's go! Ayun mga kapitbahay, bago pala natin i-manage dun sa P C natin, ipapakita ko muna sa inyo na talagang naka-V LAN ten to. Ayan, so, ayan, ito yung kable niya nakasaksak dito sa laptop natin. Tapos ito, nakasaksak siya rito sa V LAN ten. So titingnan natin dito sa laptop natin na naka-V LAN ten talaga siya. Ayan, mag-C M D tayo. C M D, tapos mag-I P config tayo. I P config.
Ayan, tingnan kung nyo mapapansin, two dot one hundred. Tapos ang firewall natin is one nine two dot one six eight dot zero dot one yan. Ayan, kung nyo mapapansin, na-access mo siya ngayon. So ngayon, pupunta tayo dun sa P C natin. Ma-manage natin yung rules na to para ma-block natin ang access ni, ng P C na to na naka-V LAN ten dito sa ating pfsense firewall. Okay? Ayan, pupunta tayo doon. Uh, tingnan natin. Kaya, ayan. Alright, let's go! Ayan mga kapitbahay, what's up yun? Nandito tayo sa P C natin. Ito yung pfSense natin. Ayan mga kapitbahay, uh, ito, uh, dagdag kaalaman lang, no? Ito, marami tayong way para i-block ang pag-access nila dito sa ating pfsense firewall. Ayan, may isang paraan para hindi nila ma-access na ikaw lang nakakaalam. So, meron tayong uh, tinatawag na babaguhin natin yung kanyang port. Kasi ang pfSense natin na to is naka-default to sa port eighty ang kanyang port. Kaya pag in-access mo directly yung I P na to, automatic lalabas na yan kasi naka-port eighty yan. So ito mga kapitbahay, isa sa mga option, pwede mo siyang baguhin through port. Pwede mo siyang ibahin yung port na ikaw lang nakakaalam para pag in-access nila ang I P na to directly, hindi nila ma-access yun kasi nga na ibang port. Pwede yun. Yun yung pinakamadali at the best na paraan para hindi nila ma-access ang pfSense mo. Okay? So, paano nga ba yun? Paano natin papalitan ang port ng pfSense natin? Hindi natin gagawin port eighty. So, ang gagawin mo, pupunta ka lang dito. Ayan, pupunta ka lang dito. Advanced. Dito sa system, advanced. Tapos, ayan. Kung inyo mapapansin, kapag nag-install ka ng pfSense mo is naka-H T T P ka. So, pwede mo i-convert sa H T T P S, H T T P S, pero mas okay kung naka-H T T P para hindi mag-conflict sa mga website na pwede mong i-forward i-access. Ayan. So, eto mga kapitbahay, isa to sa mga option. Pwede mo siyang palitan. For example, ayan, T C P port. Pwede mo siyang palitan ng eight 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 or pwede mo siyang palitan ng two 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 two. Ayan, pwede mo siyang palitan ng ganun. Okay? Or pwede mo siyang palitan. Depende sa'yo kung ilan. Basta apat. Ayan. Pwede mo siyang palitan. Tapos, pag once na sinave mo yan, automatic. Kunwari, ito, example natin. Automatic, ayan, three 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 three. Pag sinave ko yan, ayan, kung mapapansin, automatic mag-e-effect agad yun. So, hindi mo na siya agad ma-access. Ayan, redirecting. Ayan, redirecting daw siya. So, kapag in-access mo tong one na to, so, hindi mo na yan ma-access. So, dapat ang gagawin mo, lagyan mo ng, ayan, kung nyo mapapansin, one nine two dot one six eight dot zero dot one. Ayan, quick tutorial video lang to mga kapitbahay. Ayan, hindi mo na siya ma-access, diba? So, dapat, lalagyan mo siya ng port sa dulo. Colon, ayan. So, gawin mong three three three. Alright, so ayan, na-access mo na siya. So, yan yung pinaka-easy way na pwede mo i-block yung access ng mga devices or sa lahat ng V LAN dito sa pfSense mo. So, syempre, kapag pinalitan mo yan, ikaw yung system admin or ikaw yung administrator, ikaw lang nakakaalam kung ano yung port na nilagay mo. Pero kung gusto mo na port eighty default lang, ito yung isang option.
Ibablock mo siya through rules. Okay, so eto, ituturo ko sa inyo kung ano yung isang example ng rules. So, ibabalik muna natin. Balik muna natin yung port. So, pabalik muna natin sa eighty. For example, assuming na hindi mo siya babaguhin, kung gusto mo lang talaga i-block by specific device or specific V LAN lang, pwede yon. Okay, so ayan. So, redirecting. Kapag pinatanggal natin tong port. Okay, so ayan, bumalik na siya. Paano nga ba yun? For example, mga kapitbahay, eto. Pag pumunta ka rito sa interface ko, ayan. Meron akong V LAN. So, yung laptop ko na tinuro kanina, dito yung nakasaksak sa H R department. So, ibablock natin yung access ng laptop na yun para hindi natin ma-access yung pfSense. Ayan, kung inyong mapapansin, doon sa example natin kanina, na-access pa natin, di ba? Mapiping mo siya pero hindi mo siya ma-access kahit alam mo yung port. Okay, so ganito lang yun. Pupunta ka lang dito sa rules. Ayan. Dito sa rules. Tapos, eto, H R dep. Ayan. So, automatic, ay wait lang. Automatic, kapag nag-install ka ng <clears throat> pfSense, pag nag-create ka ng V LAN, automatic meron kang ganitong rules. Ayan. Ganitong rules. Yung allow all. Yun yung sinasabi natin allow all para lahat ng traffic ma-allow dito sa V LAN na to para makapag-internet, makapag-ping, makapag-access ng uh, uh, shared folder or shared server natin dun sa uh, default V LAN one natin. Kasi nga, ito naka V LAN to, naka H R dep. So, ang gagawin natin ngayon is ibablock natin yung access ng uh, department na to sa pfSense para hindi nila ma-access or para hindi nila magalaw. Okay? So, paano nga ba yun? So, ito may sample uh, uh, rules na ako. Enable muna natin. Ayan, naka-disable siya. Kapag in-enable ko yan, ayan. Okay? So, kapag in-enable ko yan, automatic nag-effect na yun dun sa laptop. Pupunta tayo mamaya doon. Ipapakita ko sa inyo. So, ano nga ba ang pag-create nito? So, H R dep, kapag in-edit mo yan, so ito, mapapansin nyo, kapag dun sa rules ng pfSense, alam na naman natin na ang rules ng pfSense is ang pagbabasa niyan from taas pababa. Kaya dapat kung ano yung una or unang babasahin, dapat yun yun. Para pagdating dito, naka-block pa rin. So, ayan. So, edit natin to. Ayan. Siyempre, action is block para ma-block yung pfSense. Tapos, andito tayo ngayon sa V LAN. So, H R department, tapos I P v four. Okay, address family I P v four. Dito mga kapitbahay, huwag kayo magkakamali dito sa protocol. Kasi once na ilagay mo A N I or T C P U D P, magkakaroon ka ng problema. Hindi mo na ma-access or mawawalan ka ng uh, traffic, mawawalan ka ng connection sa buong sa network mo. Kaya dapat maingat kayo dito sa protocol. So, dapat naka-T C P lang siya. Tapos dito sa source, A N I. Ayan, A N I. So, it means Dan sa source na yan, lahat ng uh, nakapaloob na I P dito sa H R D E P, any sila, hindi sila pwede mag-access. So, pwede mo siyang gawin na uh, lagay mo dito address or alias. Pwede mo siya specific kung kaninong I P lang manggagaling. Ayan. Lagay mo yung I P niya rito. Or di kaya mag-create ka ng alias. Isasama mo dun yung mga I P na ayaw mo maka-access ng firewall na yon. Okay. So, sa ngayon, pangkalahatan muna tayo. So, ilalagay mo lang siya dito sa any. Ayan. Tapos, syempre sa destination. Dito yon sa address, which is yung pfSense natin. Ayan. Kunyari, pinalitan mo siya ng ibang port, hindi na port eighty, pwede mo siyang specific dito. Pwede mo siyang ilagay dito ng other. Tapos ilalagay mo, kunyari three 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 nilagay mo, or kunyari nilagay mo four four five five, ganon. Pwede yun. So sa ngayon, kasi nga dahil default lang, so ilalagay natin any. So kahit anong port pwede para ma-block niya. Okay, so ganun lang kadali mga kapitbahay. So kapag in-enable ko to, automatic mag-i-effect niya. So lagyan mo na lang dito sa description para alam mo na agad kung ano yung trabaho ng isang rule na yun. Which is, ibablock niya ang access ng devices dun sa H R department V LAN para hindi nila ma-access yung pfSense. Alright. So napakadali lang, sobrang easy lang. Maraming way kung napakalupit mo na talaga sa rules, maraming paraan. So ito ang pinaka-easy way or basic way. Yung una is papalitan mo yung port ng pfSense mo. Ang pangalawa ito, ibablock mo by rules. So i-apply na natin, isi-save na natin. Let's go. Pag sinave mo yan, ayan. Pag in-apply mo, ayan. Tapos refresh. Okay. So automatic effect na yan dun sa laptop natin. So let's go. Titingnan natin dun sa laptop natin kasi malayo laptop ko. Wala akong kabling mahaba. Hindi ko rito mailagay sa tabi ko. Kaya pupunta tayo dun sa harap ng cabinet natin. Kaya titingnan natin. Ayan. So nag-effect na yung rules. Paano mo nga ba malalaman na nag-effect na yung rules? Ayan, kung inyo mapapansin. Ayan o. H R D E P. Ayan o. Pag in-access mo yan mamaya, meron dyan lalabas na ilang M B. Tingnan natin. Okay. So pupunta tayo dun sa P C natin. Let's go! Mga kapitbahay, eto na nga. Ayan, na-configure na natin dun sa pfSense natin. Titingnan natin ngayon kung ma-access pa rito sa laptop natin na to. Okay? So, ayan. So, shout out pala dyan kay sir na nag-request sa video na to or sa nagtatanong. Ayan, shout out sa'yo sir. Maraming salamat sa suporta. Tsaka solid na subscriber. Maraming salamat. God bless po. Uh, ayan, ito, ito. Nandito tayo ngayon. Ayan. Yung mapapansin, <clears throat> connected siya. Ayan, na-manage na siya natin doon. So, titingnan natin. Kuklose muna natin browser na to. Ayan, kung yung mapapansin. Ayan, connected siya. Tapos, yung I P niya is, alright, ayan. Same pa rin, naka-V LAN ten pa rin siya. two dot one hundred. Okay? So, ang gagawin natin, ipiping natin yung pfSense. Ayan. Mapiping mo siya. Ping.
one nine two dot one six eight dot zero dot one. Ayan. Ayan. Yun yung papansin na piping mo, di ba? Pero kapag in-access mo yan dito sa browser, ito yung pfSense natin. Kaya yung mapapansin. Ayan. Walang response. Nag-iikot-ikot lang siya. Okay. So, ayan. May internet siya. Proven na. Okay. So, ayan. So, ganun lang po kadali mga kapitbahay. Ganun lang kadali or easy ang pag-block uh, ng user para ma-access ang pfSense natin. Actually, meron ako mga video dito sa mga iba kong video dati, pero nasa dulo kasi kaya hindi nila napapansin. So, ngayon, ayan. So, can't be reached na. So, hindi na nila ma-access yung pfSense natin. So, for example, itong C C T V ko, hindi mo, pwede mo siyang i-block para hindi nila ma-access yung I P na itong N V R ko na to. Pwede yun. So, by rules lang. So, ayan. So, alright. Ayan mga kapitbahay, sana uh, nabigyan ko na naman kayo ng konting kaalaman. So, shoutout ba yun sa'yo, sir, sa nagtanong or sa nag-comment. Maraming salamat sa solid support. Ayan. So, kung gusto nyo mga ganitong video, please don't forget to hit that subscribe, like, and share. And then, God bless everyone and peace. Maraming salamat sa, maraming salamat sa suporta at saka sa panonood ng mga video ko. Solid. Okay? Thank you and peace.